Totoo ba na babaguhin ng China ang Biblia? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Yung mga tao sa panahon natin ngayon, marami silang iba't ibang mga ginagawa para kutyain o kaya malapastanganin yung ating Panginoong Hesukristo. Nakikita natin sa panahon natin ngayon na parang normal na lamang sa kanila na gawin yung mga bagay na yon, na parang hindi sila natatakot. Hindi natin maiiwasan yan kasi hindi naman lahat ay naniniwala o nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. At yung iba, hindi talaga tinatanggap yung ating Panginoong Hesukristo. Isa sa alam nating lugar na hindi tinatanggap yung pananampalatayang Kristiyano ay doon sa bansang China. Sa katunayan nga sa China, binaban doon yung Bible. Ibig sabihin, hindi pwedeng ipagbenta o kaya man gamitin ang Biblia doon sa kanilang bansa. Pinagbabawal din sa kanilang bansa yung pagsamba sa iba't ibang pananampalataya. Kasi ang gusto nila, meron lang silang isang paniniwala doon. So in short mga kapatid, yung bansang China, ito ay delikadong lugar para sa mga Kristiyano. Kasi pag practice mo doon sa bansa nila, yung pananampalataya mong Kristiyano, ikaw ay mape-persecute doon. So pwede ka mapahamak dahil sa pananampalataya mo sa Panginoong Hesukristo. Sa katunayan nga niyan, merong isang Chinese na Kristiyano na ang pangalan ay Chen Yu. Siya ay nagbebenta ng iba't ibang mga religious book, lalo na nga ang Bible. Pero ito ay hindi pinahintulutan ng gobyerno ng China. So dahil dyan, ang parusa sa kanya ay pitong taong pagkakakulong at humigit kumulang thirty thousand dollars na multa. Meron ding isang lugar doon sa China na yung mga libro na pinagbebenta doon ay kanilang sinira. Almost twelve thousand na mga religious book ang sinira ng mga pulis dahil ayaw nila mapagbenta yung mga religious book na ito doon sa mga tao sa China. So ganyan katindi yung persecution doon sa China. Talagang hindi nila tinatanggap yung pananampalatayang Kristiyano doon. At yun nga, hindi rin nila tinatanggap yung ating Panginoong Hesukristo. Ayaw nilang lumaganap yung pananampalatayang Kristiyano doon sa kanilang bansa. Ngayon, dahil hindi rin mapigilan yung pagdami ng mga Kristiyano doon sa bansang China, gumawa ng paraan itong China para hindi na madagdagan yung bilang ng mga Kristiyano doon, para hindi na rin maniwala yung mga tao doon sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon ang bansang China, meron silang halos sampung taon ng plano na ginagawa at ito ay malapit na ring maisakatuparan. Ang plano ng gobyerno ng China ay baguhin ang laman ng Biblia. So dahil dumadami na nga yung bilang ng mga Kristiyano doon, imbis na iban nila ang Biblia, ang gagawin na lang nila, babaguhin nila kung ano man yung mga nakalagay doon. Babaguhin nila yung iba't ibang mga kwento doon at yung sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Nais ng Chinese Communist Party na baguhin ang imahe ng ating Panginoong Hesukristo. Kumbaga, ipapakilala nila doon sa mga tao sa China na yung ating Panginoong Hesukristo ay masama, na siya ay hindi tagapagligtas. Kumbaga, sisiraan nila yung ating Panginoong Hesukristo nang sa ganon, hindi sila maniwala sa ating Panginoong Hesukristo. So ang goal nila, walang religion na makapasok o paniwalaan yung mga tao doon sa China. Tanging yung Communist Party lamang sa China yung dapat nilang paniwalaan, hindi kung anumang relihiyon, lalo na nga ang Kristyanismo. Sa pagbabago nila ng Biblia, gagawin nila ito para i-brainwash yung mga tao doon, para maging iba yung paniniwala nila sa Panginoong Hesukristo. Lalo na nga yung mga bata. Habang lumalaki sila, ipapakilala nila na yung ating Panginoong Hesukristo ay hindi mabuti. Sabi nila kapag daw nabuo na yung Chinese Bible, sasamahan daw nila ito ng prinsipyo ng mga relihiyong Confucianism at Buddhism. Bukod sa pagdagdag ng mga prinsipyo na yan, ang nais talaga nila ay baguhin yung imahe ng ating Panginoong Hesukristo.
Na ipapakilala nila doon sa Bible nila yung ating Panginoong Kristo ay masamang tao at siya ay hindi Diyos. Halimbawa na lamang, doon sa totoong version ng Bible, hinarap ni Jesus yung mga nag-aakusa doon sa babaeng nahuling nangangalunya. Ang sabi ni Jesus, siya na walang kasalanan sa inyo, siya ang unang bumato sa kanya. At nagsimulang umalis ang karamihan. Pagkatapos noon, sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka ngayon at huwag nang magkasala. So yan yung totoong sinasabi ng Biblia patungkol dito sa ginawa ng ating Panginoong Kristo doon sa babaeng nahuling nangangalunya. Pero mga kapatid, doon sa version ng Chinese Bible, doon iniba nila yung imahe ng ating Panginoong Kristo. Naging masama doon yung ating Panginoong Kristo. Sa version ng Chinese Communist Party, nung yung mga tao daw ay nag-aalisan, sinabi raw ng Panginoong Kristo doon sa babae na siya rin daw ay makasalanan. At hindi lang yan, ang sabi niya, ngunit kung ang batas daw ay maipapatupad lamang ng mga taong walang kapintasan, ang batas ay patay na. Pagkatapos daw nun ay binato ng ating Panginoong Kristo yung babae hanggang sa mamatay. So ganyan yung version ng Chinese Communist Party. Makikita natin na ang layo doon sa original version ng Bible, yung totoong Bible. Dito nakita natin na talagang siniraan nila yung ating Panginoong Kristo at binago yung imahe ng ating Panginoong Kristo. So hindi po yan yung sinasabi ng Biblia. Ang totoong sinasabi ng Biblia ay itong nakasulat sa John chapter eight verse seven to eleven. Patuloy sila sa pagtatanong kaya tumayo si Jesus at nagsalita. Ang sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila iyon, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae, "Nasaan sila? Wala na bang humahatol sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na at mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan." Napakalinaw na yan yung sinabi ng ating Panginoong Kristo. Nakita natin na yung puso ng Panginoong Kristo dito sa babae, na talagang tinanggap niya yung babae at hindi niya hinatulan yung babae sa kabila ng ginawa niyang kasalanan. Nakita natin dito na talagang napakabuti ng puso ng ating Panginoong Kristo. Napakamabiyaya niya sa mga tao. Pero mga kapatid, baliktad dyan yung pinapakita ng China. Pinakita nila doon na yung ating Panginoong Kristo masamang tao at hindi lang yon, mamamatay tao. Kasi nga, pinatay niya mismo yung babae. So ganyan katindi yung pagbabago sa Biblia ng bansang China. Isang scripture pa lang yan na binasa natin. Papaano pa kaya yung buong Bible? So expect na natin na talagang maraming babaguhin sa Bible ng China. May nakita na nga tayong isang parte dyan na kung papaano sinira nila yung imahe ng ating Panginoong Kristo na talagang nakakalungkot. Bukod dyan, sinasabi rin na yung sampung utos doon sa Bible ay babaguhin nila. Sinasabi nila na isang utos doon, halimbawa, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. So ang tinutukoy daw doon ay yung kanilang leader o yung presidente na si Xi Jinping. So parang ang gagawin dito, ang gagawin nilang Diyos ay yung kanilang leader. So yan yung sampung taong planong ginagawa na ng Chinese Communist Party. At malapit na nga nilang i-release yung version nila ng Bible para nga i-distribute sa mga tao doon sa China. Nakakalungkot lang talaga dito para sa ating mga Kristiyano, ito ay magandang balita para sa atin. Pero dahil nga sa mga Chinese Communist Party, Babaguhin nila ito, gagawin nila itong masamang balita doon sa mga tao. Na yun nga, yung ating Panginoong Kristo, iibahin nila yung imahe nito at ipapakilala na masama yung ating Panginoong Kristo. So kapag nangyari yun, alam naman natin kung gaanong karami yung tao doon sa China at kung papaano na lang nila sinusunod yung kanilang gobyerno. So kapag na-release na nila itong Bible nila, talagang maraming tao ang magbabasa nito at maniniwala doon sa revised na Bible nila. Nakakalungkot talaga niyan, maraming mga tao ang maniniwala doon. So mga kapatid, alam naman natin na malapit nang lumabas yung Antikristo. Yan talaga yung gagawin niya para paniwalaan yung mga tao na yung ating Panginoong Kristo masama at siya ang mabuti, yung Antikristo. So unti-unti na po nagsisimula yan na baguhin yung pananaw ng mga tao sa Biblia, lalo na nga sa ating Panginoong Kristo. Kasi lalabas na nga yung Antichrist. Kaya nga po Antichrist eh. Nakita po natin yung espiritu ng Antichrist na andun na po sa China. Kasi nga nakita natin na binabago na doon yung Biblia at sinisiraan na yung ating Panginoong Kristo. So Antichrist po talaga. Alam naman natin na hindi tama yung pagbabago o kaya man pagdagdag o pagbabawas doon sa Biblia. Kasi mga kapatid, may kaparusahan kapag ginawa yun ng mga tao. Basahin natin yung Deuteronomy chapter four verse two. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Sundin ninyo ang mga utos na ibinigay ko sa inyo mula kay Yahweh. Basahin din natin yung Revelation chapter twenty-two verse eighteen to nineteen. Akong si Juan ay nagbibigay ng babala sa sino mang makarinig ng propesiya na nasa aklat na ito. Sa sino mang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito, ay idaragdag ng Diyos sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Ang sino mang mag-alis ng anuman sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, ay aalisan ng Diyos ng karapatang makibahagi sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay sa banal na lungsod na binabanggit dito. Yan yung sinasabi ng Biblia patungkol sa mga magbabago, magdadagdag, o kaya man magbabawas ng nilalaman ng Biblia. Malinaw na yan ay hindi gusto ng Diyos at yan ay hindi kalooban ng Diyos. At kung sino mang gumawa niyan, ay makakaranas talaga ng consequence. So mga kapatid, kung sino man yung nasa likod niyan sa pagbabago ng Biblia, yung Diyos na po yung bahala dyan. Nawa nga mga kapatid, patuloy nating ipanalangin yung mga kapatid natin doon sa China na makita nila yung katotohanan, na sila ay manampalataya din sa ating Panginoong Kristo. Makita nila na yung tunay na Panginoon na tagapagligtas ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Nawa nga ibigay nila yung buhay nila sa ating Panginoong Diyos. Nang sa ganon, hindi sila mapahamak at magkaroon din sila ng buhay na walang hanggan. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.